Ma.
Oh, nandito ka na. Di ka man lang nagpasabi. Ano nangyari?
Eh, ma, di po ako pinalad eh, kaya umuwi po ako.
Eh, paano na tayo niyan? Paano na yung pang-araw-araw natin gastusin dito sa bahay?
Eh, gusto ko na po magpahinga eh. Nakakapagod na po sa ibang bansa.
Ano ba naman yan? Hindi pwedeng ganyan. Paano na tayo niyan? Yung pang-araw-araw natin gastusin dito sa bahay. Ang dami nating bayarin, yung kuryente.
Oo na, ma. Paulit-ulit naman tayo eh. Kung mahihirapan, edi gagawa na lang po ng paraan. Kaysa naman po mangamuhan ako dun at magpaalila sa ibang bansa.
Oh, ate, nandito ka na pala. Walang pasabi ah. Nag-aaway na kayo ni Mama agad?
Ito kasing kapatid mo eh. Pinababalik ko sa abroad kasi kung lahat tayo nandito, sabay-sabay tayong magugutom.
Ayoko nang maraming usap-usap muna. Gusto ko lang muna magpahinga at bawiin yung lakas ko at may gagawin pa ako mamaya.
Hayaan niyo na, ma. Ako na bahala kumausap kay ate, ha? Huwag niyo na po istressin yung sarili niyo.
Eh, yung sa akin lang naman eh. Tamo, iniwan tayo ng tatay mo. Eh, si, ang inaasahan natin, si ate mo lang talaga. Kaya gusto ko bumalik siya doon.
Naiintindihan ko, ma. Basta ako na bahala, ha? Huwag ka na ma-stress. Pahinga na po kayo. Ate, ano nangyari ba sa ibang bansa? Bakit bigla ka na pauwi?
Kung tatanungin mo lang din ako ng kung ano-ano, huwag ka na magsayang ng oras. At wala akong panahon para i-explain sa'yo kung anong nangyari at bakit ako umuwi.
Alam mo, iniisip ko lang naman si Mama eh. Kasi nai-stress siya. Hindi na siya capable makapag-work. Tapos ako, college pa lang ako. Tsaka yung part-time ko na yan, hindi pa rin, hindi na rin kaya. Nai-stress lang si Mama.
Hindi niyo ba alam kung gaano kahirap magsakripisyo sa mga taong walang modo? Ni minsan ba tinanong niyo ako kung ano yung plano ko? At kamusta ako? Hindi naman, di ba? So meaning to say, kaya kong gawin lahat kahit walang approval niyo.
Okay, fine. Hindi na kita questionin.
Mitch, congratulations!
Mm.
May good news nga pala ako sa'yo.
So ano, ano yung good news?
Alam mo ba na feature yung Musicino natin dito sa O F W Premier Magazine? Tingnan mo, ang layo na rin ang narating ng business natin.
Ay, talaga? Ang galing naman. Grabe, no? Isipin mo yun, isang taon lang.
Oo.
Bakla, buti na lang talaga nandito ka at alam mo naman wala akong mapagkakatulang iba, ikaw lang.
Tsaka dati, pinapangarap lang natin ito nung nasa abroad tayo, di ba?
Kaya nga, no, isipin mo yun.
Hmm.
Galing talaga, galing mo.
Nag-click yung partnership natin. Ah, congrats!
Kaya nga, ang galing. Galing. Galing.
Mitch, ba't dito mo nga pala kami pinapunta? Balita ko, eh, next week pa ito magbubukas ka uh, Mosicino Cafe.
Ah, Mitch, iwan ko muna kayo ah. Mag-usap muna kayo ng parents mo. Tsaka, ako na bahala dun sa client natin.
Sige. Sige, sige, sige.
Sino naman yun?
Ah, business partner ko po yun, ma.
Ano pong ibig niyo sabihin?
Ah, ganito kasi yan. Ayoko na magtagal sa ibang bansa kasi sakal na kasakal na ako sa mga amo doon. Ayoko na yung lagi na lang na nangangamuhan doon. Kaya, umuwi ako dito. Alam niya kung bakit hindi ko sinabi. Kasi wala kayong ibang ginagawa ko at sinasabi sa akin kundi puro reklamo. At saka alam ko kasing hindi niyo din naman ako susuportahan dito eh.
Hindi ko naman gusto na magpakahirap ka din sa ibang bansa. Kaya lang naman, alam mo naman ang kalagayan natin dito sa Pilipinas. Ikaw lang inaasahan namin. Tapos wala rin naman kaming pagkakakitaan dito.
Don't worry, ma. Umuwi man ako na walang ipon. Huwag kayong mag-alala, may negosyo naman tayo eh. May pagkukunan tayo at hindi hindi ko kayo pababayaan.
Eh, ba't di mo agad sinabi yung mga ganong plano?
Kasi ma, alam ko kasing hindi niyo ako maintindihan. Sabi nga nila, di ba? If you want to be as successful, you need to be that kind of person who makes the hardest decision. At mahal na mahal ko kayo at hindi hindi ko kayo pababayaan.
Pasensya ka na ate ah, kung nawalan ako ng tiwala sa'yo. Ano-ano agad yung iniisip ko.
At ako rin anak ha, humingi sa'yo ng pasensya ha. Kasi hindi ko naman gusto na i-pressure ka pero yun lang naisip ko. Kaya yung mga binibigay ko sa'yo pressure, pasensya ka na ha.
Walang problema ma, naintindihan naman kita eh. Kaya, huwag kayo mag-alala. Tulungan niyo na lang ako palaguin yung negosyo natin, ha?
Yes.
Sige nga.
Kaya nga.
Turuan mo kami paano yun.
Oo naman.
Yes!